Pong um, programa para sa kanila. Ang interest po nito ay hindi po kagaya ng nabanggit kanina na malaking interest. Ito po ay four percent. At uh, sa programa pong ito, nakikita namin na mas lalaki na ang uh, magiging bahagda ng uh, pautang na ibinibigay ng Land Bank sa agriculture sector. Uh, ito po'y kalo-launch lang po nito, uh, Mister Chair, nitong Disyembre. Uh, kakaumpisa lang po namin at ito po ay isa sa mga programa na uh, ating itinutulak.
Ah, Mister Chair, ah, mukhang sa tingin mo ba, uh, Usec Asis, nakaka-comply ang Land Bank do sa ah, twenty-five percent requirement na dapat may ipautang nila sa ninyo sa farmers?
I will have to check on that, uh, Mister Chair, but um, sa ngayon po, um, yun nga po yung gustong i-achieve nitong programang ito. Uh, nakikita po natin na kung hindi po talaga yung Land Bank magiging mas agresibo sa paghahanap ng mga programang uh, mapapaglagyan ng pondo, ay malamang hindi po makuha yung twenty-five percent.
Mister Chair, ah, siguro tama lang talaga na imbitahin natin yung Land Bank para directly ma-explain nila kung talagang nakukomply nila itong ah, requirement na twenty-five percent ng loanable funds nila ay naibibigay natin sa ah, farmers and fisher folks. Ah, Mister Chair, ako bilang chairman ng ah, Committee on ah, Cooperative Development, ah, talaga ini-encourage namin ng magkaroon ng ah, cooperative ang agriculture sector. At ah, even sa pondo ng ah, mga federation, Credit and Savings Cooperative, ay dito sa aming bill na hopefully ay maipasa rin natin, naglalaan din tayo ng ten to fifteen percent ng pondo ng federation at saka sa ah, ah, savings and credit cooperatives. So at na ini-encourage natin yung clustering and consolidation gaya ng ginagawa ni ah, ni Administrator uh, Eddie Guillen na magkaroon talaga ng clustering at magkaroon ng cooperative. Yan isang, kasi maka, pwedeng bumaba ang, ah, ang production cost at ah, dahil mamemechanize natin, marami tayong mga improvements na magagawa sa farming kapag malaki yung area. So yan, magandang mas palakihin pa natin, ah, ah, ano, ah, Administrator Guillen.
Sa tingin mo ba, yung, yung inyong inumpisahan, baka mas maganda, gumawa tayo ng programa na mas mapalawak natin yung inyong programa.
Yes, Mister Chair. Actually, meron naman po, ah, kagaya ng sinasabi namin kanina, may convergence kami with D P W H. So yung ah, ah, loan, yung ipinapautang ng D B P, ay yung mga I As din naman natin ang, ah, ang ah, beneficiaries nun. So pinagsasama-sama lamang po namin yung pondo po ng N I A, kung ano yung pwedeng itulong ng D A. At ah, ngayon nga po ay weekly ang meeting namin kasi dati may disconnect eh. Ngayon po itinatry po namin i-gap yung, yung, ah, miscommunication ng ano para mas maganda po yung implementation ng program natin. Hindi ho kasi, hindi ho kasi kaya ng N I A lang mag-isa ito eh. Kailangan natin yung tulong din ng, ah, Department of, ah, Agriculture. And of course, kumakatok nga rin kami sa D P W H para yung kanilang flood control makatulong din sa ating irigasyon. Kagaya ng gusto ng ating Pangulo na maging water management, uh, ang system natin. So tulungan lamang po ito.
Uh, Mister Chair, uh, so dapat talaga magkaroon ng uh, joint effort ang uh, C D A, D A, D T I, D A R dito sa uh, magandang initiative na magkaroon ng clustering and consolidation. Uh, ngayon, uh, Mister Chair, punta naman ako sa ating budget. May report kasi ang uh, ang ano, kasi uh, yung twenty, kailan ka naging administrator, uh, uh, Administrator Guillen?
Sir, uh, December of twenty twenty-two, sir.
twenty twenty-two.
Opo.
So, sa iyo na rin pala yung twenty twenty-three. May report kasi rito yung ating Congressional Policy and Budget Research Department. Uh, yung performance ng uh, N I A with regards to uh, uh, Irrigation System Restoration Program ng twenty twenty-three. Uh, medyo hindi ninyo nakuha yung target ng mag-increase yung number of farmer beneficiaries with increased productivity. Uh, ang performance nyo ay two point eight five percent against four percent. At uh, hindi rin nyo na-meet yung average cropping intensity for national and communal irrigation systems na ang inyong actual accomplishment is fifty-one percent for national and zero for communal irrigation versus yung target na one point nine four percent sa national and three percent for communal irrigation. So, Pwede ba paki paliwanag, uh, uh, Administrator Guillen?
Well, gaya po ng nasabi ko kanina, sir, actually yung pagpasok ko dyan is uh, December of twenty twenty-two. So medyo nagkaroon ng ah, problema noon ng leadership ng N I A. So hindi sila nakapag-early procurement. Ah, pagpasok namin, saka pa lang, kaya medyo na-delay po. But ah, for twenty twenty-four, ang accomplishment po namin as of October, sir, ang obligation rate namin is eighty-eight percent at ang disbursement rate namin is fifty percent. Ang physical accomplishment is ah, fifty-three percent. Now, um, dito po sa yung, ah, I mean, ito po yung latest data po namin.
Ayan, ang, ang, uh, even sa yung target na mag-restore ng twenty-three thousand nine hundred one hectares at saka sa rehabilitation ng uh, six hundred fifteen kilometers of canal network ay hindi rin na, na-reach. Actually, na-restore nyo lang na uh, irrigation system, yung number of hectares, ay only eleven thousand one hundred eighty-eight at five hundred eighty-two kilometers yung communal uh, canal. So, ibig sabihin, uh, Mister Chair, yung twenty-three medyo hindi na hindi na reach, na hit ng uh, N I A yung kanilang mga target. Siguro dahil do sa sinasabi mong rason. Uh, uh,
Yeah. Sa, yes, Mister Chair. But uh, eventually naman po, nakahabol naman po kami. Uh, in fact, ano, uh, modesty aside, uh, for the longest time, uh, ngayon po medyo nakaangat kami doon sa findings ng uh, Commission on Audit and uh, of course sa G C G rating namin. Ang uh, sinasabi lamang po namin is that uh, ni-improve naman po natin ito. Lalo na ngayong for twenty twenty-five budget, nakapag-early procurement po kami. So asahan po ninyo na yearly ay uh, itataas namin yung uh, performance ng N I A.
so, yung next question ko, Mister Chair, considering na in twenty twenty-four ay mas malaki yung binigay nating budget, yung National Irrigation System sa communal, especially dito sa National Irrigation System, from thirteen billion to twenty-two billion. Yung performance nyo, kasi wala pang report, uh, ano yung masasabi mo, uh, Administrator?
Dito sa mga comparison na minention natin, nahihit nyo ba yung dapat na target nyo for twenty twenty-four considering na tinaasan yung ating budget?
Ah, subs- Yes, sir. Ah, despite na tumaas ho yung budget natin, halos na doble, gaya po ng sinabi ko, ah, again, ang aming ah, ah, obligation rate, as of July pala ito, as of July is nasa eighty-eight percent na, at ang aming disbursement rate is nasa fifty percent. So meaning maganda po yung performance. Physical accomplishment is nasa fifty-three percent. Ah, meron kasi kaming mga sinagawang mga measures para po bumilis yung sistema po ng ah,